Chocolate.
Hmm?
Anya pa ay. Ni, makasangsangit kan samutan.
Ilan ako ang kitang ko. <laughs> Ang mga dako mo.
<laughs> Anya?
Dumagalabas.
Pangkok.
Oh, ang ang mga kwarta ah.
Oh. Ni, anya ti masapul apo.
<laughs> Wala na kanong kunis. Hindi na ako nang limaan ta. Baka nagdetect na nga ang diayon.
Jay.
Ayun akong gunana.
Ayuda.
Wan.
Anya ti kayat mo nga ayuda ngay.
Hmm, kaya ka mo. <laughs>
Ha?
Yan mo.
Hindi mo mo.
Oh. Hindi ka na kakabagyan mo lagi.
Ibagam ano anya kayat mo nga ayuda.
Hmm, kumpormita na.
Conforme.
Wan. Ala.
Ah.
<laughs> Ala.
<laughs> Da, eh, pakita man, kita man ta ayuda. Ah.
Ala.
Datan.
<laughs> Nakatawa naman.
Anya kayat mo lollipop wenno maysa kaban nga bagas?
Hmm, iso na iso.
Ah. Lollipop wenno maysa kaban bagas?
Bagas na salangan tao.
Ay, bagas. Kayat mo bagas?
Wan. Bagas na langan.
Uh, mga taon mo kami nan?
seventy-two.
seventy-two.
One.
Tanga lang nakita.
One.
Gwapo ako man lang.
One.
Nagwapo ak.
Kaya mo tao mo, nadamot, nadamot trenta mo.
Atumpungam naman ang tawan ko.
Mga siguro thirty-two.
thirty-two. Ne, umubinga ka.
One. Hanggang dumati ayuda. Ibagam na kiri ng lang. Wala na.
Ay, anya ti, anya ti may bagang marit na maya.
Dumako lang, no, ikan na kasi, kape, asukar, kula naman niyo niyo.
Ah.
Ay, yung ano mo na, kula naman.
Mm.
Sudah.
Dala ka basit niya.
One.
Ah, sige. Awitan mo nga rod yan eh. May sakaban nga bagas.
Oh.
Kaya mo nga awitan. Datoy.
Bukin. Hmm, mo ko datang.
Makayam.
Ala.
Oh.
Ala, mo ko datang
Kayam. Maday.
Okay na.
Ah, bingayak lang nga rod niya.
One.
Ah, sige gara, daguray. Ah, ikang katisupot mo ken kasya mo.
Bagas.
Ah, makamu ka nga mangalan.
One. Hmm, okay na, mabay na.
Sige, inumanok ka mo ay karga iso.
Hmm, okay na.
Sige. Sige.
Bagat ako akan kalawa-kawa ka.
Haan, imbaga garuden.
Ala, kasama mo datang.
Ikang kati ko ah. Ah, agbilak ti twenty.
Tay.
Ah, ah.
Okay din naman ang ginagawa yan.
three, two, one, go. twenty, nineteen, eighteen, seventeen, sixteen, fifteen, fourteen, thirteen, parta ma.
Pagka ito. Ito. Ala. Ala, okay na, nagulungan. Ala, okay. Ala, makakaya ka natin ito. Okay, okay.
twelve, eleven, ten, nine, eight, seven, six, five, <laughs> four, three, parta ka, may sapay, two.
Ala, mawasa na eh. Okay na. Ala ka man. Na, mawasa. Ala, wala na mawasa. Ay! Okay na kuman. Ala, ala ka man. Kaabot ka ni. Okay na. Ala.
Ah, sige, another five seconds.
Okay na. Ala. Mawasa na eh.
Five, four, three, two, one.
Wala. Nawasa.
Ah, time's up.
Stop. Ay.
Nagbuntog ka mo tata.
Ala.
Nakamano ka nga, ito talo kilo.
A- Ako mang daw.
Ada talo kilo, awan sangit.
Awan na eh.
Ah, na yun, may amay sa. Oh, bonus, bonus.
Okay, bawas ko.
Ah.
Basta na yun.
Okay. Anya pa'y ti masapol mo, anya pa'y kailangan.
Natakape ma.
Ay, bagang kasama ko ta.
Huwag.
Anya pa'y ti masapol.
Sabi ko na asukar. <laughs> Asukar.
Ka kape, asukar, anya pa'y.
No, da tinapay mo ah.
Dapay tinap, tinapay, anya pa'y.
Hindi ko mo awan. <laughs> Awan na.
Sibuyas, kamatis, bawang,
Wow, nisaw. Hmm. Lo, okay.
luya,
<laughs> Lo, apa na nung ano kita?
labanos, mustasa.
Hmm? Ano? Ano yan yun?
Amo kaya tikas yan?
Ano, di ila. Di baga mo ano.
Kape.
Wan, asukar.
Kape asukar.
Wan. Kin tinapay na.
Ah.
<laughs> No, gino, no, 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 no.
<laughs> Kape, tinapay, asukar. Ah, sige, ah, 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 tat- gwapo ako lang rod.
Tataka lang, tataka lang nakita. Wan.
Ibaga mga rod, gwapo ako.
Wan!
Kaya mo ti baka.
Saan?
Ikang ka ti baka.
Sabi ba ka?
<laughs> Datoy baka. <laughs> Baka ikarga mo rod. Ikarga. Manok nga kayat mo. Di mo kayat ti manok.
Saan?
Datoy ni manok.
May pala sa alam na.
Ah, manok.
Ano? Nalamlamit man.
Mm.
Nakay na.
Kaya mo ti kwa.
Itlog.
Itlog.
Talong tanan.
Ay, ah, itlog.
Ano? Kinsan ko nabuo. <laughs> Okay na mo. Ano na?
Ag kay mo ti kwa, sibuyas.
Maan.
Ah, di mo kay sibuyas.
Oh. Ano mo ti sibuyas ngay?
Ah, ah, oh.
Ano pila na ngay?
<laughs>
Okay na. Okay na mo.
Ah, ah, grocery ka garod, ah, tinapay.
Alang awang awang kari.
Tinapay.
Ala, okay na. Mga ko.
Ikargam, sige.
Ala. Tat
Ah, tatlo na yung imas, magic sarap.
<laughs> Awang ti pagmerinda.
Ah, sige, ah, ikargam. Ah, ah, pangmerenda.
Pagmerinda nga kwarta ah. Ala, pwede na.
<laughs> Ah, kape.
Ang dami namin nun. Wala, okay. Saan ko ginawa na yelaw? Okay na.
Ah, ano, pa yung ipadawat mo ay, nagkorkin niya. Kaya mo chocolate.
One. One.
Ah, chocolate.
Hmm? Ano?
Anya pa ay. Ni, makasangsangit kan samutan.
Ilan ako ang kitang ko. <laughs> Ang mga dakas mo.
<laughs> Anya?
Dumaga labas.
Pangkok.
Wow, ang, ang mga kwarta ah.
Pangkok.
Wow, ang mga dakas, dumaga labas. Kita tata lang ngay may tayo mo.
Oh.
Ang mga dakas yung baga mo.
Wala, yung mga dakas.
Wow.
Basta bagam lang ti marekreklam.
Wow, ang, ang mga dakas mo. Gabi.
Thank you, Elfie Avena. Merry Christmas.
Ay, mas.
Apay makasangsangit ka matan.
Haan.
Ah, makasangsangit ka. Ah, Merry Christmas.
Tatalang mo dito, mo.
Ah, ah, okay, sige, sige, Gerard.
Tatakalangan na kita.
Thank you.
Oh.
Merry Christmas.